Time mo ba sa live ko?
Opo, first time ko po. Tapos sabi ko, pumasok lang po ako sa live niyo, tapos pinalo po kita, tapos sinunod ko lang po yung mechanic.
Yes, yes, yes! Annyeong madlang people! Mabuhay! So ayan, ako nga po pala si Koreanang Pinay, ang taong walang hinangad kundi ang makita kang nakasmile. At this time, i-update ko po kayo sa ating first receiver ng Inasal Giveaway. So ang ating pong lucky receiver ay si Joanne Bidar. Ayan, makikita nyo ang aming conversation. Tinawagan ko siya kahapon after ng live ko. At tinanong ko nga sa kanya kung ano yung pinakamalapit na inasal sa lugar niya since siya po ay taga Valenzuela City. So first time daw niya, ito yung maganda eh. First time niya sa live ko, nun lang siya nakapasok sa live ko. Tapos sabi niya, sumunod siya sa mechanics at ginawa niya yung lahat na dapat gawin at napakaswerte niya kasi nakuha niya agad ang grand prize. So congratulations to you, Joanne Bidar. Pero mas pinili niya na ipalit sa bigas yung kanyang panalo. Kasi sabi niya, mas kailangan daw nila yung bigas kesa sa Mang Inasal. So wala naman pong problema yun sa atin. Sabi ko nga sa inyo, kung ano ang nasa puso nyo, susundin ko. So yung pong inasal giveaway na para kay Joanne Bidar ay pinalitan na lang po natin ng bigas giveaway. At eto nga, tingnan nyo ang message niya sa akin. Nandyan na, naibili na niya ng bigas, nakabili pa siya ng merienda para sa mga anak niya. O di ba ang saya-saya, napaka-unexpected yung nangyari sa kanya kahapon. Sabi ko nga palagi, huwag kang mawawala ng pag-asa kasi nandyan si God. God will find the way. Ah, diba? Ang saya-saya. So, kung ikaw gusto mo ring makareceive ng mga regalo mula sa puso ko, makatanggap ng sorpresa mula sa page ko, simple lang, diba? I-share mo lang ang video na to. Medyo kinapos ako ng hininga dun ah. So, ayan, thank you so much po sa palaging pagsuporta kay Koreanang Pinay. Tandaan nyo at huwag nyong kalilimutan na mahal na mahal ko kayo. Bye-bye!